Istorya, Tagalog Horror Stories.
Kumalma sa mabilis na pagtibok ang kanyang puso nang ilayo ni Conrado ang muka at umayos ng upo sa harap niya. Sinabi ni Conrado na delikado kung magsusumbong sila sa pulis dahil hindi nila alam kung sino ang pwedeng pagkatiwalaan. Nalukot ang mukha nang maalala ang sinabi nito noon. May koneksyon sa pulis ang mga lalaking nanloob sa kanila. Sakalang naintindihan ni Aliyah kung bakit ayaw nitong lumabas siya ng kubo. Sinabi ni Conrado kay Aliyah na dadalaw sila mamaya kapag nakaalis na ang mga pulis. Sumimangot naman si Aliyah sa sinabi nito dahil sila pa ngayon ang nagtatago sa mga pulis. Ngumiti naman si Conrado bago ginulo ang buhok ni Aliyah. Sinimangutan naman niya ang lalaki. Hindi pa niya nalilimutan ang ginawa nito sa kanya kanina. Sa paglipas ng oras, nang sumapit ang alas singko ng hapon, tuluyan nang umalis ang mga pulis sa bahay ni Nadia. Doon na nagdesisyong bumisita at makiramay rito sila Aliyah at Conrado, kasama na rin si Tio Gado. Pagkapasok pa lang sa maliit na sala ng bahay, ay tanaw na agad ni Aliyah ang nakatulalang si Nadia. Namumula at namamaga ang mga mata nito, tanda na walang tigil na pagtangis. Lumapit sila rito sa pangunguna ni Tio Gado. Mabuti na lamang dahil may mababait itong mga kapitbahay na tumutulong sa pag-asikaso ng lamay ni Romana. Mukhang wala kasi sa sarili ang babae para asikasuhin ang lamay ng kapatid. Gusto sana niyang lapitan ang babae at kausapin ito, pero pinigilan sila ng isa nilang kapitbahay na si Choneng. Sinabi ni Choneng na hindi daw makausap ng matino si Nadia. Kung hindi nga dahil dito kina Aling Linda at sa iba pa, baka napabayaan na ang bangkay ni Romana.
Habang nasa bahay sila nila Nadia ay hindi nila maiwasang hindi marinig ang chismis sa pagkamatay ni Romana. Hindi lang daw bata at dugo ang nawala sa katawan ng babae. Pati ang mga laman loob nito ay wala na rin. Ang mga pulis naman ay hindi rin maipaliwanag kung ano ang nangyari sa dalaga. Pero nang sabihin ng ibang tao na manananggal o aswang ang may kagagawan, ay nagkatinginan lamang ang mga pulis. Halatadong hindi naniniwala sa mga ganoong bagay ang mga pulis. Gabi na nang makaalis sila ng bahay ni Nadia. Ngunit maging hanggang sa pagkain ng hapunan ay hindi sila nagpapansinan ni Conrado. Kung kanina, siya ang umiiwas dito dahil sa inis. Ngayon naman ay ramdam niya ang pag-iwas sa kanya ni Conrado. Sinubukang kausapin ni Aliyah at ayain si Conrado na matulog na. Pero matagal na nanatiling tahimik si Conrado habang nakaupo pa rin sa papag. Maya-maya ay saka lang ito nagsalita. Sinabi ni Conrado na sa papag na lang siya matutulog. Matapos sabihin iyon ay humiga na si Conrado at ipinikit ang mga mata. Ni hindi man lang siya inabalang tingnan. Nakaramdam siya ng matinding kirot sa puso nang gawin iyon ni Conrado sa kanya. Ilang segundo rin siyang nakatayo sa tabi ng hinihigaan nito. Umaasang babangon uli ito at kakausapin siya. Pero nang sumapit na ang ilang minutong hindi pa rin ito kumikilos, laglag ang mga balikat na muli siyang pumasok sa loob ng silid. Alas diyes na ng gabi, pero gising pa rin si Conrado at nakaupo sa papag. Naghintay pa siya ng ilang minuto nang masigurong wala ng kahit kaunting ingay mula sa silid ni Aliyah, ay nagdesisyon siyang tumayo. Kinuha niya ang patalim sa ilalim ng papag at inilagay iyon sa likod ng pantalon. Kumuha rin siya ng isang plain t-shirt at nagpalit ng damit. Ibinaba niya ang dalawang palad sa ibabaw ng mesa at tumitig sa kawalan. Nagdadalawang isip siya kung pupunta sa ilog upang makipagkita kay Maria. Gusto niyang tuparin ang sinabi at pumunta sa ilog pero may isang bahagi ng utak niya ang pumipigil sa kanya. Yun ang bahagi ng utak niyang isinisigaw ang pangalan ni Aliyah. Makalipas ang ilang sandali ay umayos siya ng tayo at lumapit sa pinto. Maingat niya itong binuksan at sumalubong sa kanya ang malamig na simoy ng hangin.
Natanaw niya mula sa pintuan ang iilang taong nag-uusap sa labas ng bahay ni Nadia. Medyo marami pa ang tao sa paligid dahil nagbabantay sa lamay. Unang hakbang pa lamang ay natigilan na agad siya nang marinig ang munting tinig mula sa kanyang likuran. May tumawag sa kanyang kuya mula sa boses ni Aliyah. Agad siyang lumingon at nakita ang dalaga habang nakatayo ito sa bungad ng pintuan ng sariling silid. Bakas ang lungkot sa mga mata nitong nakatitig sa kanya. Tinanong siya ni Aliyah kung aalis ba siya at saan siya pupunta. Napalunok siya ng ilang ulit. Kinailangan pa niyang mag-iwas ng tingin upang makapag-isip ng tuwid. Tinalikuran niya ito at muling binaling ang mga mata sa bahay ni Nadia. Pero sinabi ni Aliyah na huwag siyang iwanan ni Conrado. Mas lalo siyang nakonsensya dahil doon. Nagbuga ng hangin si Conrado at sinabi kay Aliyah na matulog na ito at babalik din siya. Pero hindi na niya naituloy pa ang iba pang sasabihin nang maramdaman ang pagyakap ng dalaga mula sa kanyang likuran. Natulala si Conrado. Pakiramdam niya ay huminto ng ilang segundo ang puso niya. Bumaba ang tingin niya sa kamay nitong nakapalupot sa kanyang katawan. Nagmakaawa si Aliyah na huwag siyang iwanan ni Conrado. Nagsimula nang lumuha si Aliyah. Ibinaon nito ang mukha sa kanyang likod at pilit siyang pinipigilan. Dinig na dinig niya ang mahina nitong mga hikbi. Naipikit niya ang mga mata at sinubukang tanggalin ang mga kamay ng dalaga. Nakapangako siya kay Maria. Hindi kakayanin ng konsensya niya kapag may nangyaring masama kay Maria. Sa bawat subok niya sa pagkalas sa kamay ni Aliyah, ay mas lalo niyang nararamdaman ang paghigpit ng hawak nito. Tinanong ni Aliyah si Conrado kung saan ba siya pupunta at kung kay Maria ba siya magtutungo. Natigilan siya dahil sa tanong ni Aliyah. Lumuwag ang pagkakahawak niya sa kamay nito at mariing napapikit. Sinabi ni Aliyah na pupunta ka ba kay Maria? Nakagat niya ang ibabang labi upang pigilin ang matinding emosyon na nararamdaman. Alam niyang hindi pwede, pero hindi niya maiiwasan ang hindi masaktan. Kumalas ang dalaga at mabilis itong pumunta sa harap ni Conrado at sinabi nito na hindi siya papayag na puntahan niya si Maria.
Malakas siya nitong itinulak pabalik sa loob ng kubo habang patuloy ito sa pagluha. Isinarado nito ang pinto sa likod at muling tumitig sa kanya. Napalunok siya habang nakatitig sa mukha ni Aliyah. Awang-awa siya sa babae. Gusto niya itong hilahin at ikulong sa mga bisig pero hindi niya magawa. Habang umiiyak at humihikbi si Aliyah, ay nagmakaawa siya ulit kay Conrado na huwag siyang iwan at hindi ito papayag na umalis si Conrado. Muli siyang nagbuga ng hangin. Matagal na sandali niyang pinakatitigan ang lumuluhang mukha ni Aliyah. Kapag kuway, tinanguan niya ito bago hinawakan sa kamay at sinabing hindi na siya aalis. Gamit ang magkabilang hinlalaki ay pinalis niya ang mga luha sa pisngi ni Aliyah. Bago po tayo magpatuloy, suportahan niyo po ang istorya Tagalog Horror Story at pakiclick na ang subscribe button at i-hit ang notification bell para updated kayo. Lumipas ang gabi nang hindi umalis sa tabi ni Aliyah si Conrado. Wala siyang nagawa kundi matulog sa loob ng silid nito. Dahil kahit ano ang paliwanag niya na hindi na siya aalis ay hindi nito pinaniniwalaan. Halos buong gabi rin siyang hindi nakatulog dahil ni hindi man lang ginawa umidlip ng dalaga. Nakahiga na nga ito sa banig ngunit nanatiling dilat ang mga mata habang nakabantay sa kanya. Natatawa lang siya dahil dinaig pa niya ang preso sa ginagawa nito. Pagsapit ng alas kwatro ng umaga ay saka lang dinalaw ng antok ang dalaga. Nang makatulog ito ay siya naman ang nakaramdam ng antok at tuluyang nakaidlip. Tanghali na nang magising silang pareho. Naligo agad siya habang si Aliyah naman ang nagluto ng agahan nila. Pagkatapos niyang maligo ay sumunod naman ang dalaga. Nang nasa hapagkainan naman sila ay ganoon na lang ang iling niya sa paraan ng pagtitig nito sa kanya. Kunot ang noo ni Conrado nang tanungin niya si Aliyah kung kakain ba sila o magtititigan na lang. Naiiling siyang nagbaling ng tingin sa malayo si Conrado. Magkasalubong ang dalawang kilay ni Aliyah at nagtanong siya kay Conrado kung bakit nakasuot ito ng panlakad. Sinalubong niya ang tingin ng babae at muling nailing kay Aliyah. Nakagat ni Aliyah ang ibabang labi. Kahit na hindi niya sabihin, sigurado ito na pupuntahan niya si Maria sa gubat. Hindi pwedeng hindi pwede dahil naudlot ang pagkikita nila kagabi.
Pagalitan nagsalita si Conrado kay Aliyah na para itong may asawa at naiirita siya sa ginagawa nito. Sandali namang natigilan si Aliyah. Bahagya itong nalungkot sa huling sinabi ng lalaki. Tahimik lang itong kumain habang nagngingitngit ang kalooban. Pagkatapos mag-agahan, tuluyan nang nagpaalam si Conrado sa babae. Ayaw pa itong payagan ni Aliyah, pero nang sabihin niyang paghahanap ng trabaho ang dahilan kaya siya aalis, ay walang nagawa ang dalaga kundi hayaan ito. Habang nasa daan naman ay hindi niya mapigilan ang mapangiti at makaramdam ng lungkot sa parehong oras. Kung pwede lang, kung kaya niya lang ay ipaglalaban niya ang babae. Pero dahil nakatali siya sa kanyang responsibilidad, kailangan niyang ipikit ang mga mata at indahin ang sariling puso. Pumasok siya sa bakuran kung saan sila pumasok ni Maria noong isang araw. Nang marating ang loob ng gubat ay tinahak niya ang daan patungo sa ilog. Hindi siya maaaring dumaan sa kung saan makikita siya ng mga tao dahil paniguradong mahuhuli siya ni Aliyah. Nang marating ang ilog ay sandali siyang natigilan nang makita si Maria. Nakaupo ito sa malaking bato malapit sa tubig. Agad siyang nakonsensya sa hindi pagsipot nito kagabi. Humugod siya ng malalim na hangin bago maglakas ng loob na lapitan si Maria. Tinawag ni Conrado si Maria sa pangalan nito. Lumingon ang babae at nabakas niya sa mukha nito ang matinding lungkot. Tinanong siya ni Maria na bakit ngayon lang siya dumating. Umupo si Conrado sa tabi ng babae at humingi ng tawad. Nagtanong si Maria kung dahil ba kay Aliyah kaya ngayon lang siya dumating. Bahagyang kumunot ang kanyang noo sa tanong ni Maria. Nilingon niya ang mukha ng dalaga at nakita itong nakatanaw sa malayo. Sinabi ni Maria na dahil kay Aliyah ay hindi na ito sumipot. Ngayon ay hindi ito tonong nagtatanong. Ngayon ay nagsasabi na ng nararamdaman si Maria. Hindi niya alam kung bakit, pero nakaramdam siya na matinding kaba nang sambitin nito ang pangalan ni Aliyah.
Nilingon siya nito at nginitian. Tinanong siya ni Maria kung mas mahalaga ba si Aliyah sa kanya. Muli siyang natigilan sa sinabi nito. Matagal na oras siyang hindi nakasagot. Laman ng isip niya ang mga katanungan kung saan hahantong ang mga bagay na sinabi ni Maria. Ibubuka na niya sana ang bibig upang magsalita nang marinig ang pagtawag sa kanya ng kung sino. Isang malakas na Kuya Conrado mula sa malayo ang narinig niya. Napalingon sila pareho sa pinanggagalingan ng tinig at bumungad sa kanila ang nakasimangot na si Aliyah. Naniningkit ang mga mata nito habang nakatingin sa kanila. Mabilis na napatayo si Conrado. Bakas sa kanyang mukha ang gulat at kabang nararamdaman. Paniguradong magagalit na naman sa kanya si Aliyah. Paano siya nasundan ni Aliyah sa loob ng gubat? Pilit siyang ngumiti sa babae. Sinusubukan niyang pawiin ang galit na nakikita sa mukha ng dalaga. Nakagat naman ni Aliyah ang ibabang labi, waring pinipigil nito ang sarili sa maaaring sabihin. Tumayo si Maria habang diretso ang tingin kay Aliyah. Sumilay pa ang isang ngiti sa mga labi nito. Tinanong ni Maria si Conrado kung siya ba ang dahilan kaya hindi ito nakasipot sa usapan nila kagabi. Habang pinalalambing pa ni Maria ang boses niya at humawak pa sa braso nito. Natigilan si Aliyah nang makita ang ginawang paghawak ni Maria kay Conrado. Nang hindi na siya makapagtimpi ay mabilis niyang nilapitan ang nooy hindi makapagsalitang lalaki. Saka ito mahigpit na hinawakan sa kamay. Pagalit na nagsalita si Aliyah kay Conrado at sinabing uuwi na sila. Muling binalingan si Maria at sinamaan ito ng tingin at pagkatapos ay tuluyang hinila palayo si Conrado. Naglaho naman ang ngiti sa mga labi ni Maria. Pinagmasdan naman nito ang dalawa habang humahakbang palayo. Matapos ng minutong paglalakad, tuluyan silang nakarating sa kubo. Saka lamang binitawan ni Aliyah ang kamay ng lalaki. Nanatili siyang nakatalikod rito habang nakayukom ang mga kamay. Aliyah, mahinang tawag ni Conrado sa pangalan niya. Humugot siya ng malalim na hangin bago pinag-cross ang mga kamay sa tapat ng dibdib. Mahinahon na tinanong ni Aliyah si Conrado kung sila na ba ni Maria.
Narinig niyang nagbuga ng hangin si Conrado at sumagot ng hindi. Nilingon na ni Aliyah si Conrado at mataman itong tinitigan at sinabing huwag itong magsinungaling at sabihin ang totoo sa kanya. Nagsalubong ang dalawang kilay ni Conrado at sumagot ng hindi at wala silang relasyon. Mapaklang tumawa si Aliyah. Pigilan man niya ang kanyang sarili, pero hindi na niya kaya ang masidhing damdaming nararamdaman niya. Galit na galit siya. Galit siya kay Conrado at kay Maria. Paano nagawang magsinungaling sa kanya ni Conrado dahil lang sa babaeng iyon? Pinagkatiwalaan niya ito pero wala pala itong pagpapahalaga sa pagtitiwala niya. Muling sumigaw at bumulyaw si Aliyah at sinabing nakita niya itong nakayakap sa kanya. Nag-iwas ng tingin si Conrado bago hinila ang upuan sa tabi nito at naupo. Nakayukom ang isang kamay nito at waring nag-iisip ng mabuti kung ano ang sasabihin. At sinabi na nga nito na nasa hustong edad na sila at pwede na nilang gawin kahit ano ang gusto nila. Mariing nakagat ni Aliyah ang ibabang labi kapag kuway mapait na ngumiti. Tinanong ni Aliyah si Conrado na kahit daw ba magtalik sila ni Maria ay gagawin nila. Natigilan si Conrado at mabilis siyang nilingon. Nagalit si Conrado kay Aliyah dahil sa sinabi nito. Pilit na nilunok ni Aliyah ang sakit na nararamdaman at sinabing matanda na siya at pwede niyang sabihin kung ano ang gusto niyang sabihin. Mas lalong nagsalubong ang dalawang kilay ni Conrado. Makikita sa mga mata nito ang matinding pagtitimpi. Nagtanong si Conrado kay Aliyah kung bakit ba ito nagagalit at ano ang masama kung magtalik sila ni Maria. Tila naputol ang dila ng dalaga sa mga narinig mula kay Conrado. Natulala siya sa harap nito at hindi agad nakahanap ng mga salitang sasabihin. Pinasadahan siya ng tingin ni Conrado mula ulo hanggang paa. Napakurap-kurap pa siya sa paraan ng pagtitig sa lalaki. Tinanong ni Conrado kung nagseselos ba ito sa kanila ni Maria. Naikuyom niya ang mga palad sa tanong nito. Ibinuka niya ang bibig ngunit walang salitang lumabas mula roon. Napalunok naman si Conrado. Umiling ito sa bagay na nagawa niyang itanong sa babae. Ano ba kasi ang iniisip niya?
Mas pinalala lang niya ang sitwasyon niya sa mapangahas niyang tanong. Nag-iwas siya ng tingin bago tumalikod. Sa pagtalikod ni Conrado ay tila tinubuan si Aliyah ng lakas ng loob. Inipon niya ang lahat ng natitirang lakas sa katawan at pinilit ang sarili na magsalita at sumagot ng oo. Siya ay nagseselos kay Maria at Conrado. Natigilan si Conrado sa paglalakad, tila hindi inaasahan ang naging tugon ng dalaga. Matagal siyang nanatiling nakatalikod bago dahan-dahang humarap kay Aliyah. Bumungad sa kanya ang naluluha nitong mga mata at sinabing paano kung oo at anong gagawin nito kung siya'y nagsiselos talaga. Ilan sandali silang nagkatitigan habang nababalot ng katahimikan. Makalipas ang ilang minuto ay matinding kirot sa puso ang nararamdaman ni Aliyah nang makitang ang pag-iling ng lalaki. Pagkatapos noon ay muli siya nitong tinalikuran. Tuluyan nang lumabas ng kubo at iniwan si Aliyah na mag-isa.